Matagal na pong naghihintay ang mga taga-suporta ni Pi Network na makita si Pi sa malaking market ng crypto gaya po ni Binance. Marami ang naniniwala na kapag nangyari ito ay dadaloy ang mas malaking liquidity sa market. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin si Pi dito. May tatlo pong malaking dahilan kung bakit hindi pa ito nangyayari at mas malalim pa ang mga ugat ng problemang ito kaysa sa inaakala ng karamihan. Kaya yung tatlong rason na yan ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa kung bakit hawak pa rin ng Pi Core Team ang kontrol sa Pi Network. Sa kabila ng pagbibida ni Pi Network ng ideya ng isang community-led vision, ay nananatiling centralized ang lahat ng desisyon sa kamay ng kanyang Pi Core Team. Mula po sa malalaking protocol upgrades hanggang sa migration timeline at mga patakaran para sa mga developers ay sila pa rin ang may huling salita. May mga maliliit po na exchange gaya ng Swap Phone na naglista kay Pi. Ngunit para sa malalaking exchange tulad po ni Binance ay mahalaga ang mas matibay na decentralization bago sila magbigay ng approval. Ibig sabihin ay gusto nilang makita na ang kapangyarihan ay nasa kamay na ng buong community at hindi lang iisang grupo. Ngayon ay bakit po mabagal pa rin ang paglipat sa mainnet? Ayan, mainnet rollout moving slowly. Kahit sinasabi ni Pi na nasa open network phase na siya, ay marami pa rin sa kanyang mga activities ang nananatiling nasa testnet. Kaunti lamang sa mga node operators ang talagang aktibong nasa mainnet. Pinapakiusapan po ng Pi Core Team ang mga users na tapusin ang kanilang KYC verification para mapabilis ang migration. Ngunit mabagal pa rin po ang proseso, kaya para sa mga tagalabas ay parang hindi pa tapos o buo ang network. At kapag ganito ang sitwasyon ay mahirap kumbinsihin ang mga malalaking exchange na siya ay ilista.
At yan, ang pangatlo ay ang utility gap limits adoption. Bakit po ba limitado pa rin ang gamit ni Pi sa totoong mundo? Maraming features na magbibigay sana ng totoong gamit sa totoong buhay ang wala pa sa mga wallets ng users. Kabilang dito ang validator payouts, referral bonuses at saka ecosystem contribution rewards. Kahit nagpakilala na si Pi ng Know Your Business or KYB measures para po maging mas malinaw ang token distribution, ay nananatili pa rin na kulang ang pwedeng gastusin na Pi. Dahil dito ay mabagal po ang pag-usad ng adoption dahil wala pang sapat na dahilan ang karamihan para gamitin si Pi sa pang-araw-araw. Ayan, ngayon ay paano naman nakakadagdag ng problema ang kakulangan sa malinaw na komunikasyon? Ayan, frustration over limited communication. Isa pa po sa mga reklamo ng community ay ang kakulangan ng malinaw at tuloy-tuloy na update mula sa leadership. Hiniling ng Pi Core Team na labanan ng mga members ang maling impormasyon, ngunit para sa ilan ay ang kawalan ng malinaw na pahayag mula sa taas ang mismong pinagmumulan ng kalituhan. Isang veteranong supporter po na kilala bilang Mr. Spock ang nanawagan sa Pi Core Team na kumilos bilang aktibong leader at hindi lang bilang malalayong visionary. Ipinaalala po niya na si Satoshi Nakamoto ng Bitcoin ay umatras lamang matapos tuluyang maging decentralized ang network. Ngayon ay ano naman ang dapat mangyari para malista si Pi kay Binance? Yan, can Pi overcome the barriers? Kung gusto po ni Pi na mapansin po ni Binance, ay kailangan niyang ayusin ang tatlong malalaking hadlang. Una ay ang pagbawas ng sobrang centralization. Ikalawa ay ang tuluyang pagtatapos ng mainnet migration. At ang ikatlo ay ang pagbibigay po ng malinaw at kapaki-pakinabang na gamit para sa kanyang token. Hanggat hindi ito natutupad, ay magpapatuloy ang paghihintay ng community at tataas pa ang pressure sa Pi Core Team mula sa mga taga-suportang matagal nang umaasa. At bilang panghuli, para sa akin ay malinaw na ang problema ni Pi ay hindi lang technical, kundi pati sa pamumuno at saka direksyon.
Kung nagawa po niyang maging mas bukas sa community matapos ang kanyang mainnet rollout at mabigyan ng tunay na gamit ang kanyang token, ay mas magiging madali para kay Binance at iba pang mga malalaking exchanges na siya ay isama or ilista sa kanilang platform. Pero hanggat hindi ito natutugunan ay para tayong nanonood ng pelikula na laging may to be continued sa dulo nito. Kaya, ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.